Panoorin natin ito guys, itong dalawang bata oh.
For your mercy never fails me.
Ooh, Christian song.
And all my days I've been held in your hands.
Cute.
The moment that I wake up, and I lay my head, oh, I will sing of your goodness, God.
Grabe, nakakatuwa itong mga batang to.
Matulog ka muna dyan. Habang nakikinig ka.
Christian song pa yung kinakanta.
All my life you have been faithful. All my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God.
Galing ng bata. Hi, Bessie!
Grabe, magkakapatid siguro ito.
I love you.
<laughs> Nauna.
You led into fire, the darkest night. You are close like no other. I know you are a father. You are a friend. And I will sing of the goodness of God.
Ang cute ng isa, napakaliit pa.
All my life you have been faithful.
Hindi ka mapakali dyan.
All my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God.
Gagaling nila, no?
Your goodness is running after, it's running after me. Your goodness is running after, it's running after me.
Hmm. Ang ganda ng blending.
And my life laid down, I surrender now. I give you everything, oh Lord. 'Cause your goodness is running after, it's running after me. Your goodness is running after, it's running after me. Your goodness is running after, it's running after me. When my life laid down, I surrender now. I give you everything, 'Cause your goodness is running after, it's running after me.
Ang gagaling nila. <laughs> Nakakatuwa. Grabe. Especially yung maliit, napakaliit pa niya.
All my life you have been faithful. And all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God.
Grabe, ang sarap pakinggan. Ang gagaling ng mga batang to.
I'm gonna sing. All my life you have been faithful. All my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God.
Grabe.
Oh, I am gonna sing of the goodness of God.
Wow.
Oh, I will sing of the goodness of God.
Grabe. Ang galing. Wow. Grabe yun ah. So yun po is nakita ko sa YouTube channel ni Ma'am Arlene Hilario ba yun? Ah, grabe, nakakatuwa. Ang galing ng dalawang bata, dalawang batang babae. Siguro magkapatid yun sila. Yung maliit, siguro nasa five or six years old pa yun. Pero napakagaling niya yung kumanta. Ah, yung ate naman niya is kinokontrol niya yung kanyang kapatid. Hindi siya kinokontrol. Yung inilalayo niya yung ano ba, yung mic sa bibig ng kanyang kapatid kasi parang ano eh, ah, hindi gaanong ah, naka, nakaklaro yung lyrics kapag mas malapit yung mic. So yun, napakagaling. Ana, mas nakakatuwa pa dito is ano, um, yung kinanta nila is Christian song na Goodness of God, which is uh, bihira lamang sa mga bata ngayon. Ngayon, mga makabagong generations na mga bata ang kumakanta ng ganitong klaseng kanta. Yung mga Christian songs, yung mga kanta na pang Diyos, uh, pang Panginoon. So nakakabilib, yun ang pinaka nakakabilib sa dalawang ito, yung kumakanta sila ng Christian song, which is uh, na-deliver nila ng maayos yung kanta. Tapos ang ganda pa pakinggan ng kanilang blending. Talagang uh, pra- parang praktisadong praktisado talaga sila, especially yung ate, talagang praktisadong praktisado. So good job sa inyo kids. Hindi ko alam kung ano yung pangalan ng mga batang ito, pero uh, isa lamang ang masasabi ko, isa lamang ang sigurado ako, napakagaling nyo. At alam ko na uh, mas bibigyan pa kayo ng biyaya ng ating Panginoon, mas gagaling pa kayo sa inyong pagkanta kasi nga iniaalay nyo or yeah, eh, ginagamit nyo ang inyong uh, talento sa pagkanta sa, sa ating Panginoon. Kumbaga, kumakanta kayo ng mga songs para sa Kanya. So, good job sa inyo. Especially sa parents ng mga batang ito kasi nga, syempre mga bata pa ito, eh, mga ten years old pa yata yung ate or hindi ko alam, eleven, gano'n, nine. Um, ang mga magulang kasi talaga nito ang nagpo-push sa kanila, sure ako na kantahin yung ganito. Siguro yung mga magulang nito is mga ano, um, fully pledged, fully pledged, fully pledged na ano, na mga Christian or mga born again siguro, born again Christian I mean. Kaya yung kapag ganun kasi yung mga magulang, talagang yung mga anak din is nasusunod kung ano nga ba ang ginagawa ng kanilang mga magulang. So kudos sa mga magulang ng mga batang ito, and especially kudos sa dalawang batang ito. Napakagaling nyo and keep it up lamang, patuloy lamang sa pagkanta-kanta, especially ng mga Christian songs. Ayan. So yun guys, I think hanggang dito na lamang po itong gagawin ko na reaction video. So thank you so much po sa lahat ng mga palaging bumabalik sa aking YouTube channel. Uh, inuulit ko nga po palagi na ugaliin po natin magdasal, magpasalamat sa lahat ng mga bagay na ating natatanggap. Kahit na hindi man po natin ito hinihingi kasi nga po lahat ng mga bagay na meron tayo ay kaloob sa atin ng ating Panginoon. At wala ang mga bagay na ito kung hindi dahil sa Kanya. And always bring payong, kapote, sombrero, or anything na pwedeng maging proteksyon sa katawan kapag lalabas po tayo. Nang sa ganun, kapag napakainit po ay hindi po tayo mainitan, or kapag bigla namang umulan ay hindi po tayo mababasa ng ulan. And always bring payong, uh, I'm sorry, I'm always take vitamin C para maboost ang ating immune system at hindi po tayo natatamaan agad-agad ng kung ano-ano mang mga sakit-sakit. So once again, hanggang dito na lamang po. God bless and bye for now po.